Played well for his first playoff game, just to understand, the intensity, everything that he's gone through here in this past week. I thought
Hi kagulay, good morning. Bale, harvest day kagulay. Pangalawang harvest. Medyo kaunti pa lang yung ma-harvest sa pangalawa. Pero yung bunga kagulay, ang dami na. Yan, naka-Y pruning. Kagulay, ang dami yung bunga. Oh. Sunod-sunod na yung bunga niya. Ang CALIXTO, bali 52 days old kagulay. Yan. Yan yung daming bunga dito sa baba, malalaki. Yan. Pangalawang harvest. Kahit sobrang init dito sa amin kagulay. Ayun. Alagaan natin ng dilig. Umaga at saka hapon yung dilig namin ito. Tapos sa gabi spray. Yan. Siguro kaya naman ito mga kalahating sako guro kagulay. Ano pa lang to yung na-harvest, yung nahuli. Hindi pa namunga si Fortuner. Yan. Nasa baba yung bunga kagulay. Neil da Farmer pala kagulay. Yung farmer na kagulay. Yan yung Y pruning. Dami na kasama nabitin sa taas. Sa konti pa lang yung ma-harvest sa 52 days old kagulay. Tinanim to noong March 1. Saka, oo nga, March 1 to yung tinanim. Yan. Ang ganda naman yung ano niya, bunga kahit sobrang init. Yan. Okay. Harvest. Mamaya ulit kagulay.